Hello po! Good morning po! Pag-usapan na natin to, yung renevise ng batas na Republic Act eleven nine one seven or Private Security Agency na sinasabi dito sa ano na to, batas na aw kautusan ng batas na ito na kung sino yung owner ng agency na dapat ay nakatakda lang po hanggang dalawang libo ang kanyang empleyado o employee as a security guard, na pag lumagpas po doon, dapat po ay magtatayo uli po siya ng another agency para continuous hiring po siya at lumaki ang kanyang company. Kaya tayo doon sa mga guards na sinasabi, ilan lang po ang magagandang agency. Ako, ang dami po nila. Maganda din po mga benefits. Kaya wag po kayo matatakot kung kayo ay sabihin ng hinaan kayo na mag-apply ng iba. Marami po. Basta kumpletuhin lang ang requirements. Huwag kayo mag-alala. Pag medyo nagigipit ka na dyan, ay marami kang malilipatan. Ano pang inaantay nyo guys? Be ready. Um, maging hard work dyan sa trabaho mo. Basta ipakita mo yung lahat ng best mo. Wala kang maging problema sa inyong trabaho. Kaya, i-ano niya, i-promote as a security guard yung iba nating kakilala. Panoorin po ang video. Maraming salamat.